Magandang hapon po, ako po si Jairang Cole, si Zafra, ang inyong tagapanayam. At kasama ko po ngayon ang aking i-interviewin tungkol sa kanilang kultura sa kanilang probinsya. Magandang hapon po, ma'am. Pwede niyo po bang ipakilala ang inyong sarili?
Ako po si Nenita Zafra, laking Bicol.
Pwede niyo po bang ikwento sa amin ang tungkol sa inyong kultura sa inyong probinsya?
Sa amin, mahilig kami sa maanghang na pagkain tulad ng laing, Bicol Express. May paniniwala kami na bawal makipaglibing yung pagbuntis ang asawa, bawal sumilip sa patay ang buntis, at bawal maligo kapag may patay, bawal magwalis. Oh, maraming bawal sa amin. Bawal maligo ang bata pagka araw ng Martes at Biyernes kasi sakitin daw.
Po? May idadagdag pa po kayo dun, ma'am? Sa inyong mga paniniwala.
Wala na.
Pangatlo po, ano po ang kasaysayan ng inyong probinsya?
Sa amin, yung ang kasaysayan doon, yung nag-Bulkang Mayon, pagka pumuputok.
Pang-apat po, ano po ang mga wika na ginagamit sa inyong probinsya?
Bicol, katulad ng pangit, sa amin, makanos. Yung magandang umaga, maray na aldaw. Yung gabi, maray na banggi. Oh.
May idadagdag pa po kayo dun, ma'am?
Wala na.
Panglima po, ano-ano ang mga bagay na dapat namin subukan kapag nasa inyong probinsya po kami?
Subukan yung kumain ng maanghang. At subukan yung kumain ng Bicol Express, yung maanghang, tsaka yung ice cream na maanghang.
Yun po ang bestseller sa probinsya niyo, ma'am.
Oo.
Pang-anim po, ma'am, ano-ano ang mga lugar na dapat namin bisitahin sa inyong probinsya?
Ang Bulkang Mayon, tsaka ang Cagsawa,
Meron pa po?
Caramoan Beach. Oh. Yun, marami.
Pangpito po, bakit po dapat namin bisitahin ang inyong probinsya?
Para ma-experience nyo rin, makita nyo kung gaano kaganda ang Mayon Volcano, ang Cagsawa, at ang beach Caramoan sa Bicol.